Mga kabataan Airsoft, meron naman akong bagong papakita sa inyo at ito yung C fifteen A plus. Ito ay isang spring type airsoft pistol na Glock seventeen replica. Ayan, makikita nyo sa box nyo, box pa lang napakaganda na. Paano pa kaya pagka binuksan na natin. Ngayon sa drawing niya, meron siyang switch dito na para bang sa Glock eighteen, yung may full auto. Pero itong Glock seventeen kasi walang full auto, pero sa spring type meron siyang switch dito na hindi naman naiikot. Tapos ayan nga yung loob ng box niya. Ayan, meron nakalagay dito ng eighteen plus ages. Tapos mga warning, C fifteen A plus. Sa ilalim ganun din. Kaya napakaganda pa ng regalo nito kasi box pa lang napaka, uh, presentable na. Babuksan na natin. Sa loob ng box niya may kasama siyang silencer na gawa sa plastic. Yung sa K thirty-five D A, yung silencer niya ay gawa sa aluminum kaya medyo mabigat din. Pero itong sa C fifteen A plus natin eh gawa sa plastic. Tapos ito naman yung unit nga mismo. Yung unit niya ay merong bakal na frame, meron ding bakal na slide. Lahat sa kanya bakal. Ang internal parts niya ay gawa sa hard plastic, pati yung trigger niya ay plastic. Kakaiba din yung trigger niya. Hindi niya nakopya yung trigger talaga ng mga Glock, mapa gas type man o sa real firearms. Tapos ang kanyang magazine, ayan, mataba yung magazine niya, pero single stack lang. Tapos sa slide niya may nakasulat dito na Glock seventeen, Austria, tsaka nine by nineteen. Meron ding switch dito na hindi naman siya nasuswitch, hindi, ayan, hindi na isuswitch yan. Design lang siya. Ang Glock seventeen wala naman niyang, uh, full auto, kaya dapat wala tong switch na to. Kasi itong switch na to ay para lamang sa, uh, Glock eighteen C pagdating sa gas type airsoft pistol. Tapos dito naman sa may kanang bahagi niya, meron nakasulat dito na made in China. Yan, kasi nga gawa sa China itong spring type na to. Yan, yung internals niya naman gawa nga sa hard plastic. Tapos itong dulo ng kanyang barrel eh meron ditong naka, uh, naka-sleeve na gawa sa bakal. Threaded yan kasi diyan mo ilalagay ang silencer mo. Ayan yung loob niya. Yan, gawa nga sa plastic. Kaya yun ang tunog niya pagka pumutok siya. Meron tayo ditong, uh, gas type o yung gas blowback na airsoft pistol na Glock seventeen Gen four. O ngayon, i-compare natin tong spring type natin na Glock seventeen din dito sa gas blowback airsoft pistol natin. Sa kanyang, uh, sukat, pati yung, pati yung height nila halos magkasing haba lang din. Yung length nila magkasing haba lang din, pati yung height nila magkasing haba lang din. Sa sukat, nakakuha ng spring type airsoft pistol natin ang sukat ng gas blowback airsoft pistol natin. Sa grip, nakakuha niya rin yung grip ng Gen four natin. Meron din siya mga groove dito na sasakto naman sa ating mga daliri. Tapos tong mag-release naman natin, eh hindi niya nakuha. Parang mag-release yata ng Glock Gen three to, yung nakakabit sa spring type na to.
Pagdating naman sa slide niya, wala nga uh, switch tong uh, gas type natin kasi nga pang Glock eighteen lang ang meron switch. Dito meron na hindi naman talaga nagagamit. Tapos pagdating dito, ito mga naka-engrave yung mga nakasulat sa kanya, yan, oh, seventeen, tactical nine by nineteen. Pagdating naman dito eh, nakasulat ng kulay puti. Ayan yung pinakatatak niya. Ah, tapos meron din siyang railings dito na sa tingin ko eh sukat naman sila parehas. Magkasing lapad naman yung railings na to. Kaya yung pwede mong ilagay na accessories dito sa gas blowback airsoft pistol natin na Glock seventeen, eh pwede mo rin ilagay dito sa spring type. Tapos ayan yung loob ng magazine niya. Ayan, gawa nga sa bakal. Tapos may palaman pa pala dito sa may kanyang grip. Kaya talaga namang uh, mabigat talaga tong Glock seventeen na to. Tapos ayun yung pinaka-piston niya, yung kulay puti na yun. Yung piston na yan eh, gawa yan sa hard plastic. Napakakunat niya kaya hindi basta-basta nasisira yan. Kahit na ikasaputok, ikasaputok mo yan. Tapos sa uh, etong baka na to eh, kaya pala mabigat nga siya. Eh nakatulong din naman sa handling ng airsoft na to. Kasi yung bigat niya nagbalance. Pagka nilalagay yung magazine niya, eh balance na yung bigat niya. Lagay natin yung magazine. Wala kasi tayong timbangan, eh. Sukatin sana natin. Bigat to. Tapos lagay ko rin yung magazine nitong uh, Glock seventeen na gas type natin. Ayan. Kung ikukumpara ko yung bigat, parang mas mabigat pa tong spring type. Kasi nga, metal yung frame nito kumpara dito sa uh, plastic frame ng gas blowback. Ayan o. Halos magkasing bigat pero parang may lamang-lamang naman konti itong uh, spring type natin. Napakabigat naman talaga. Uh, ngayon, lagyan naman natin ng bala yung magazine niya. Sukatin natin kung ilan nga ba yung magazine capacity ng C fifteen A plus na to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Ayan, thirteen rounds. thirteen rounds yung magazine capacity nito. Kasya pa siguro yung fourteen pero wag mo nyo na pupunuin kasi hindi nyo makakasa ng maayos tong unit nyo kapag ka full loads masyado yung magazine niya kasi wala nang space yung spring. Ayan o. Hindi na siya makatulak pa ibaba kaya hindi nyo na makakasa ng maayos. Bali, ang talagang magazine capacity niya lang ay thirteen rounds. At ito na nga itsura ng C fifteen A plus natin kapag ka nakakabit na yung silencer niya. Mas nakadagdag siya sa kapugian nitong Glock seventeen replica na to. Pero yung balance ng bigat niya eh hindi naman nakonforme. So kasi nga gawa sa plastic tong uh, silencer na to. Eh wala natin kapag ka pinutok natin kung maganda pa rin ba yung performance nito kapag ka nakakabit na yung silencer niya. O ngayon ipuputok na natin to. Meron tayong box ng Lazada dito. Manipis lang yung box ng Lazada na to kaya uh, dito natin susubukan. Titignan natin kung kakayanan nga ba tumagos ng C fifteen A plus na to dito sa napakanipis na uh, box ng Lazada.
Bumakat lang oh. Yan. Bali ganyan yung mechanism ng spring type airsoft pistol. Kada ipuputok mo siya, ikakasa mo. Bali isang kasa, isang putok siya. Akala kasi ng iba pagka spring type automatic din. Hindi po. Ang nagpapaputok kasi sa kanya yung pump niya at yung spring niya, kaya kailangan mo siya ikasa. Manual uh, loading siya. Ayan. Bumabakat lang siya, hindi niya tinatagos tong kwan. Pero yan, may crack naman dito sa may likod niya. Pero hindi siya tumatagos dito sa uh, box ng Lazada. Ayan siya. Yun, oh. Bumubuo na siya ng butas. Yan, oh, pagkalipas ng maraming putok, nabutas na natin tong <laughs> box na Lazada. Pero sa short distance, napakaganda niya tumama kasi isa lang yung groupings niya, isa lang yung butas. Dito lang natin tinututok. Pero dito rin tumatama. Napakaganda ng accuracy niya. Pero di natin masabi pa rin kasi nga short distance lang. Wala pang one meter to yung layo ng target natin. Ito yung unang uh, sinentro natin. Oh. Try natin ulit. Dito sa may letter A. Yun, oh. Bumaba. Nasa may bandang ibaba. Yun, oh. Bali, isa lang talaga ng groupings. One hole lang siya. Dito rin tumama at naiwan niya yung bala. <laughs> Iyan, oh. May isa pa. Sa letter A ulit. Yun, niluwa niya na yung balang naipit. Ayan. O, ito nga yung naging tama ng uh, C fifteen A plus natin sa box ng Lazada natin na napakanipis. Kinala-, kinailangan pa natin yung pumutok ng napakarami para, para mabutas lamang natin ito yung manipis na box na to. Hindi natin masabi kung gaano kalakas to, pero kung ikukumpara mo sa ibang unit ng spring type airsoft pistol, eh mas malakas yung ibang unit, lalo na yung uh, S two D. Sa lahat kasi ng, S, ng spring type, ang S two D ang pinakamalakas. Dito na natin tatapusin ang munting video natin. Sana kahit papaano eh, Eh, nakakuha kayo ng idea sa mga gusto bumili ng spring type airsoft pistol ko. Ano nga ba yung nararapat sa kagustuhan nyo? Okay naman to para sa akin, yung Glock nito. Sa itsura pa lang okay na kasi yung naghahanap, yung, yung ibang naghahanap ng uh, full metal, ito na yung full metal na Glock na makikita nyo. Pero hindi dapat metal tong frame nito. Pero pagdating sa spring type na to, eh, naging metal yung frame niya. Kaya kahit papaano eh, yung mga naghahanap dyan ng, ng full metal na spring type na Glock, ito na yung nararapat sa inyo, yung C fifteen A plus. Pogi siya pero sa lakas niya, eh, hindi ko masasabi na talagang uh, mas malakas siya kumpara sa iba. Pero para sa akin pwede na, basta bumutas ng max, okay na yun. Kaya na pumatay ng maliliit na daga yun. Hindi nga lang sa isang putukan. Pero pag tinamaan mo na kasi yung isang maliit na daga, hindi na makakaalis yun. Matataranta na yun. Doon na lang siya kasi sobrang sakit din tumama ng spring type. O yun mga kabataan Airsoft, maraming salamat sa panonood nyo. Sana kahit papaano eh, may natutunan kayo dito sa munting video natin para sa mga naghanap ng uh, munting airsoft at pangregalo. Bye bye!